Kamusta, mga kababayan? Alam ko marami sa atin, lalo na sa mga OFWs, ang nag-iisip kung saan ba magandang mag-invest sa Pilipinas. Well, let me tell you, Westwind Condominium in Cavite is the perfect choice. Bakit kamo? Eh di, let's break it down. Una, affordable. Hindi mo na kailangan mag-worry sa budget dahil ang presyo dito kayang-kaya. Pangarap mo na condo, swak sa bulsa. Sigurado ako hindi ka magsisisi. Pangalawa, accessible. Nasa Cavite siya, just a quick drive from Metro Manila. Perfect para sa'yo na umuuwi during vacation or even if you're planning to stay here for good. Hindi ka mahihirapan, hindi ka mahahassle. At syempre, complete amenities. Parang resort living na din. May swimming pool, may gym, playgrounds, lahat ng kailangan ng pamilya mo nandito na. Kaya you can relax and enjoy your time with loved ones right here at home. At ang paborito ko, high value appreciation. Invest ka ngayon at sigurado ang value ng property mo tataas in no time. Kumbaga, yung pera mo nagtatrabaho din para sa'yo. Perfect investment, di ba? So ano pa, mga kabayan? With Westwind Condominium in Cavite, you get more than just a home. You get a lifestyle. Kaya tara na, invest na at mag-Westwind na. Again, this is Joyce D, your Momshie Broker. Hanggang sa muli, follow for more!